Dito naman po tayo. Dito muna tayo kay Angel Locsin. May nababalita kasi na magbabalik na daw ulit ang ating pinakamagandang si Angel Locsin at ang daming natuwa dito kasi mayroong pinalabas na short video si Nila Arce. Ang ganda daw ng driver niya at si Angel yun. Naku, nagtatayuan ang balahibo ko nung nakita ko yung grabe. Ang laki ng pinayat niya. At tuwang-tuwa ako kasi sobra-sobra ang pag-idolize ko dito kay Angel Locsin. Kahit matagal siyang nawala, talaga marami naghahanap sa kanya. Hindi lang ako, kasi maraming, marami siyang fans at marami nagmahal sa kanya kasi isa rin siya sa mga tumutulong sa kalamidad, di ba? Kaya nga pag may mga kalamidad din, marami naghahanap sa kanya. Pero siguro hindi natin alam, baka tumutulong din siya. Siyempre, di lang natin alam, pero tumutulong siya. At ayun na nga, may bali-balita na itong si Miss Angel ay magbabalik sa Channel 7. Hindi ko lang din alam kung totoo ha. Mga nababasa ko lang yan at mga nababalitaan ko lang din yan. Pero sana, totoo no, magbalik na sana siya. Kasi ang dami talaga nakakamiss sa kanya. Grabe, iba talaga ang karisma ng isang Angel Locsin. Kumbaga sana talagang iba eh. Iba talaga kahit sinong iharap mo sa kanya. Angel Locsin is Angel Locsin. Bukod sa maganda, yung kabaitan niya, ando na lahat sa kanya. Di ba sana nga talaga totoo magbalik na siya? At magsaya na tayo, di ba? Babalik na ang ating Darna!